Uy, hindi Zaira no, kapoy na siya no.
Alright, here we go. Final hit para sa atong ladies category mga idol. So na diha mga idol ha. Charlotte Gallarde, Zaira Paco, Laila Goro mga idol, og taga Davao, Grace Atis. Alright, here we go. Wow! Grace Atis, Charlotte Gallarde, Laila Goro. Grace Atis na naman ang naka-whole shot mga idol. Same gapon sa first first hit. Ayun. Charlotte, Laila, Kakay. Uy, Zaira Paco, inside. Nakuha mga idol si si Bayan. Wow, Zaira Paco mga idol, happy position. Grabe, gitirahan sa mga idol. Gitirahan mga idol. Gitirahan si Kakay. Ayun, nakuha mga idol. Hala ka ni Balos, Grace Atis. Nakuha rin ang pagbalik. Pakpakanay. Ayun, inside, outside. Hala ka, grabe Grace Atis. Woo! Grabe mga idol, buhis buhay na lipad. Grabe. Ito na. Grabe. Hala ka. Woo! Grabe. Murag mga lalaki, mong galawan mga idol. Wow, Sophia, oh Sophia. Laila Goro, ikatulo. Pakpakanay mga idol. Grabe. Grace Atis mga idol, grabe mga idol. Nagpakitang gilas Grace Atis. Ingat-ingat Grace Atis. Kaya hindi maganda ang landing mo. Ayun, halaka Laila versus Zaira Paco mga idol. Pakpakanay mga famous mga idol. Famous lady rider. Ayun. Halaka. Wow, grabe. Pakpakanay mga idol. Bukidnon versus versus Zamboanga. Ayun. Halaka. Ayun, inside Laila. Outside. Halaka. Lipad. Halaka, gibabagan. Ingat-ingat mga ladies, ingat-ingat lang.
Oh, nakapakpakanay pa rin. Gandang labanan mga idol. Laila Goro versus Zaira Paco. Sino ang malakas mga idol? Sa ato ang final hit. Halaka, grabe! Inside, outside! Inside ni Laila. Alaka, gi-screenan. Woohoo! Grabe, marunong talaga si... Marunong mga idol, marunong. Alaka, nakuha, nakuha mga idol. Alaka, nakuha mga idol. Nakuha si Laila Goro mga idol. Nakuha ni Zaira Paco. Grabe, sobrang lakas. Ni Zaira Paco, third position na mga idol. Double! Wow, grabe! Sobrang layo. Grabe, oy. So on the lead mga idol, ah, Charlotte Gallarde. Pinakamalakas mga idol sa ladies mga idol. So that's eighteen years old. Charlotte Gallarde of Visayas. So Luzon, Visayas ni mga idol, ha, bakbakanay sa atong ladies. So leading na to si Charlotte. Grabe, sobrang lakas mga idol from Honda Philippines. Wow, Charlotte Gallarde. Laila, oh, si Grace Atis. Grabe Grace Atis mga idol, sobrang lakas gapon. Zaira Paco. Wow. Grabe nga bata. Laila Goro, the pride of Bukidnon.
Kamis ni Charlotte. Zaira pa ako, guys.
Grabe, one fifty c c lang ang baon mga idol ha. Lumalaban mga idol sa four fifty. Wow! Parang four fifty lumipad mga idol. Parang kinulang ang suspension oy. Pero yun, gaan-gaan ram ning bata. Kakay de la Pierda mga idol. Dayon si Lorraine Gibone. And then Malaran Sibayan. Rona. Dayon si four six seven. Dayon Saulog. So medyo nag-slow down na si Saulog. So champion mga idol sa atong ladies mga idol ha. Champion Charlotte Gallarde. Grace Ate si Kadoa. Dayon third position, ang third nato mga idol si Zaira Paco. Dayon si Laila Goro. And then si Kakay. Alright. Thank you so much mga idol.